Yan, hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sasagutin ko lang po ang isang comment na tanong ng isa po nating taga-subaybay. Sabi po niya, "Ma'am, saan po ba pwedeng magpatanggal ng in-inject na baby oil doon sa ari ng lalaki?" So, ang sagot ko po ay syempre, bago po iyan tatanggalin ng doktor, doktor po ang magtatanggal po niyan. Bago po yan tatanggalin ay e-examinin po muna kung ano po yung extent ng damage ng foreign body na baby oil doon po sa mismong ari. Okay. So kapag ka na-examine na po, dumaan na po yan sa iba't ibang mga test, syempre, tatanggalin po yan sa pamamagitan po ng draining. I-drain po yan. And ang unang-una nyo pong gagawin ay syempre is ipapakonsulta nyo muna po sa doktor. Okay? Para ma-check po nila kung ano po yung mga dapat pa pong mga gawing mga test or mga examinations para matukoy po nila yung the best method or technique na dapat po nilang gawin para tuluyan na pong gumaling ang inyong ari na na-injectan ng baby oil. Pero syempre, ang pinaka-challenge po dyan is yung pagpapa-check up. Kasi alam naman po natin na kapag kausapang problema sa ari ng lalaki, eh talaga nga naman pong marami ang nahihiyang magpa-check up. So, yun muna po ang una po ninyong gagawin. Okay po? Ano man po ang nararanasan po ninyo na problema sa inyong mga ari, napakahalaga na magpakonsulta kayo agad sa mga pinakamalapit na ospital. Kung ang problema niyo po ay dyan po, sa part po na yan, eh, ire-refer naman po nila kayo sa mga urologist kung kinakailangan. Yan, hanggang dyan lang po. Maraming maraming salamat po and till next time. Goodbye.